Guys, good afternoon. Ayan, bubuksan natin tong aking nabili sa TikTok na ano. Titingnan ko kung very useful. Ooh, alam niyo ba to? Hulaan niyo to. Ito yung aking tools. Kasi gagawa ko ng ano. Gagawa ko ng bahay. Nag-unti-unti ako ng ano.
Eh?
Ano kaya to? Ano ba ito? Nakalimutan ko na yata. Kasi na yung ano. Nakalimutan ko ng tawag dito.
Nalimutan mo na yung tawag?
Nalimutan ko na kung ano itong na-order ko. Alam ko tools to. Tools ng paggawa ng bahay.
Hulaan ko talaga screwdriver.
Oo. Ito siya, ito siya.
Tama nga.
Parang, wow. Matibay naman kaya ito. Oh.
Eh?
Uwi na ka.
Uwi ka na? Bakit? Bili mo na. Ha? Bili mo.
Kasi may utusan naman na sa ate mo.
Oo nga. Ang galing ko manghula, ma.
Buhay.
<laughs>
May ilaw. <laughs>
Baka pag sa mga madidilim.
Ito. Ano ito?
On. On din.
Ano ito?
Tapos ito yung pang on.
Ano yun?
Patingin. Ano yung sound? Screwdriver nga. Type, parang siyang screwdriver.
Buli. Ayan.
Screwdriver ba yan? Hindi ata.
Ano naman ka? Ano ba ito?
Ah, gets ko na.
Tapos. Okay. <laughs> Subukan ko. <laughs> Talaga. Oh, anak ko mga akong kahoy. Tatry ko lang kung ano, kung useful talaga to. <laughs> Teka ha, guys, ha, kukuha lang ako ng kahoy. Ako na, ako na.
Okay.
Try ko lang ako.
Ano gawin?
Ito, titingnan ko lang kung kaya butasan. <laughs> Ha? Ay, may magano ka na nga doon. Ayan. Ayan na, titingnan natin kung okay.
Ano ba ito? <laughs> Parang naman naglalakad to eh. <laughs> Tingnan ko kung kaya. Ah, okay. Okay siya pero hindi. Pwede. Useful nga. <laughs> Meron pa siyang isa. Tapos. Okay. Ito yung pang-push. Okay. Ito yung pang ano, pang barena. Ito yung pang butas. Okay. Pwede na rin. Ayan o, tatlo. Saan ba yung saksakan nito? Okay. Kailangan i-push to. Okay. Okay, worth it nga. Worth it ang aking.